Mga guys, ayan po, kumukuha po kami ng kulitis, kaso lang matinik siya guys. Kaya dahan-dahan lang ang pagkuha. Ito, silis, ah, kulitis na babae siya guys. Ayan. Ang dami kasi oh.
Lalaki yan,
Ay, lalaki daw pala, kala ko babae. Ayan oh, masarap ito kasi oh, lalo na kung may ano, may labong, lalagyan mo ng labong.
Malaki na ba yung sitaw mo?
Ayan, ayan guys, oh, kulitis. Ayan guys.
Binomba ba to? Yung kulitis, hindi naman ano.
Ayan guys, oh. Kumuha kami ng kulitis. Ngayon lang uli ako makakain ng kulitis.
Ang lagayan.
Hmm. Tinatanong kung binomba kasi pag binomba hindi namin kakainin. Pero ang ganda, oh. Ang ganda ng pag-ano ng kulitis guys, oh. Oh. Pwede din ibebe, pwede din yan, binebenta din yan guys, oh. Oh, sarap nito guys ng kulitis, oh. Ayun nakuha ko guys ng kulitis, oh. Kasi fresh na fresh siya, oh. Ayan guys.
Ay, sinabi ko sa'yo eh, yung pagkakakuha ni
Thank you for watching. Bye bye.